Kung ang hanap mo ay matibay na male jack ng ating mic, halika at panoorin mo ang aking video para makita mo kung ano ang matibay na gamit natin sa ating videoke na hindi nasisira, hindi napuputol, hindi nag-iingay o hindi naglolos, pang heavy duty, pang matagalang gamit. Panibagong unit ang ating yayari ngayon. Yan siya ang ating amplirack lang ating order. Kasi po yung pangalan nating Estela. Ang ating ginagamit nga pala ay hindi na tayo gumagamit ng PL dahil dito nga sa ating mic ay madali siyang yan, masira. Kaya kadalasan natin ang ginagamit na ngayon ay ito, XLR. Female XLR ang ating ginagamit sa mic. Yan, itong ating ginagamit sa mic, female XLR. Dahil nga kasi sakit ang ulo, kadalasan nasisira ang ating PL na isinasaksak dito sa ating mic input. Yan ang kadalasang nasisira sa ating mga videoke. Lalo na ang mga gumagamit ay mga nalalasing na, lasing na, at wala na silang ingat sa kanilang inarkilang videoke. Kaya sa halip na PL ang ating gamitin, ito XLR na ang ating ginagamit. At ito ang ating ginagamit. Ayan. Na input, mic input. Ito ang ating ayan, sample. Ayan, matibay siya. Ayan, matibay. Kaya kahit siya mahatak ay hindi siya nababali. Ayan. May lock din siya. Ayan, ito ang ating ngayong laging ginagamit. Ayan. Maganda siya mag-lock. Ayan, napakatibay, mahatak man siya, ay hindi siya napuputol. Tulad nito. Ayan. Kadalasan, ayan, pag nahatak ang ating PL ng mic, ay ganyan ang nangyayari. Nababali siya. Kaya kalimitan sa ating mic ay maingay o hindi na siya umaagana o umaandar. Dahil pag nahatak nga siya Ayan. Ayan ang kanyang nagiging sira. Hindi man matanggal itong kanyang pinaka nipple, ay ayan, talagang nababali siya. Yan ang kalimitan na nasisira sa ating mga mic. Kaya kung ang hanap mo ay talagang matibay, ay katulad nga natin, hindi na tayo gumagamit ng ganitong mga PL. Kahit original pa man siya, walang ingat ang gagamit. Ganyan ang nangyayari. Hindi man siya naghihiwa-hiwalay, natatanggal nga itong kanyang pinaka-nipple, ay talagang putol ang kanyang sa puno ng kanyang PL. Kaya ito na ang ating ginagamit. Kaya kung ang hanap mo nga ay talagang pangmatagalang gamit. Ayan. Male XLR. Kahit siya mahatak ay hindi siya mababali. Napakatibay. Bukod sa gagamitan nga natin ng ating mga cable, mga original cable, talagang halos taon na tayo bago siya makapagpalit. Kaya ayan, ganyan ang ating kinakabit sa ating mga kasalukuyang mga inya-assemble na video. Okay. XLR para sa pang heavy duty na mic input. Kaya sa mga gumagamit ng mga PL ay palitan na para hindi kayo makonsume sa inyong pagpapaarkila. Ito lang ating kailangan. Female na XLR at male XLR. Kaya sa mga naparaan sa aking munting channel ay huwag naman sanang kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell nang ma-update uli kayo sa aking pang mga i-upload na mga video.